Na ito. Ano ang direktiba ni Pangulong Marcos Dapat makumpleto ang investigation ng bago sumapit
Hindi makikialam ang Malacañang sa magiging desisyon ng International Criminal Court o I C C kaugnay ng hiling na interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa press briefing sa Palasyo, inihayag ni Palace Press Officer Claire Castro na ipinauubaya na ng administrasyon ang usapin sa I C C at igagalang nila ang anumang desisyong ilalabas ng korte.
upang maabot ang buong kapasidad ng kuryente para sa mga tahanan at Ano ba ang ibig sabihin ng
Bahala na rin umano ang I C C kung tatanggapin ang mga argumento ng kampo ni Duterte, kabilang na ang pahayag na hindi ito flight risk at walang banta na muling makagawa ng krimen habang pansamantalang nakalaya. Umaasa ang palasyo na maninindigan ng kampo ni Duterte sa kanilang mga argumento at hindi ito babawiin o palalabasing isa lamang biro, gaya na lang ng kontrobersyal na jet ski promise noon ng dating Pangulo.
Nabasa natin na parang uh, i-claim po nila or ilalagay po nila sa kanilang uh, petition na that Mister Duterte will not imperil proceedings if released. Mister Duterte will not continue to commit crimes. So in one way or another, uh, the, the counsel admitted that the president, the former president, had committed such crimes. Uh, just a question. But anyway, kanila pong strategy yan at uh, hayaan na lang po natin ang I C C ang uh, mag-determine kung uh, sila ba ba'y paniniwalaan at uh, kung magagrant ang kanilang request for interim release.
Samantala, hindi na rin nagbigay ng komento ang Malacañang sa panibagong pahayag ni Vice President Sara Duterte na umano'y hostage niya si Senator Imee Marcos dahil sa pag-asang ito ang tutulong upang mapauwi ang kanyang ama mula sa I C C.
Well, yan po ay kasunduan ng dalawa, ng Vice Presidente at ng, uh, ni Senator Imee Marcos. Um, ang Pangulo ay hindi at walang partisipasyon sa kanilang naging kasunduan. Walang kinalaman ng Pangulo sa kontratang kanilang pinasukan, yung ta- uh, isang tao na manggagamit at isang taong willing magpagamit.
Giit pa ni Castro, habang ang iba ay abala raw sa bakasyon, ang Pangulo naman ay abala sa trabaho at pagtugon sa mga isyu ng bansa.
Aksyon, aksyon, at aksyon ang utos ng Pangulo. Pagtugon sa pangangailangan ng mga Pilipino at hindi pagbabakasyon ang pinagtutuunan ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Lang sir, maliban po dito sa Malolos and sa San Miguel, Bulacan, kung meron din po kayong mga case o kung may iba pang mga paaralan na may same na problem sa tubig.